Okay, good morning po sa inyong lahat. Uh, welcome po dito sa ating channel, ang Tavzung Viewpoint. So again, uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga panahon na ngayon. At balik po tayo sa ating uh, pinaka-importanteng talakayan ngayon. Kasi, kasi ito po yung ating advocacy dito sa ating channel, ang at mga importanteng balita na kaganapan dito sa Pilipinas at saka sa labas. Basta may kaugnayan dito sa uh, kinabukasan ng ating bansa, dapat po yan ay ating talakayin at uh, uh, pag-usapan po natin yan para at least maging aware po tayo sa mga potentially na pwede mangyari at makaapekto dito sa ating uh, bayan. Okay, so again, uh, gusto ko po itong i-share sa inyo, no, itong pinaka-latest na na ano na kaguluhan sa Central Asia, which is yung uh, nagaganap na ano po, uh, sana po hindi po ito mauwi sa full-blown war, ano, yung namamagitan dito sa Pakistan at saka India. So nagkaroon po kasi ng ano ng uh, sigalot ngayon ang India at Pakistan na kung saan uh, nagkakaroon siya ng exchange ng ano ng uh, pambobomba sa bawat isa. Okay, at ang pinaka pinagmulan po ng kanilang uh, hidwaan ay yung naganap na terrorist act daw po na ikinamatay ng mga turista sa India doon po sa region na kung saan meron silang dispute o yung tinatawag na Kashmir. Okay? Yung part po ng uh, kinokontrol ng Pakistan tapos kiniklaim ng India. So medyo matagal-tagal na po yung kanila diyang uh, hidwaan. So nagkaroon po ng uh, terrorist act at uh, may mga napatay po doon ng mga turista po at yun po ang ikinagalit ng India. At ang pinagbibintangan po ay yung uh, mga terrorist group daw po na kung saan ay galing naman daw sa Pakistan. Kaya nagkaroon sila ng mga, mga strike doon kung saan na uh, pinagbobomba po yung uh, kuta ng pinaghinalaang mga terorista. Ang problema, uh, hindi po ito nagustuhan ng uh, Pakistan at uh, nagbanta sila ng uh, magkakaroon, magkakaroon sila ng uh, retaliation o yung pagganti sa India. So ang buong mundo po ay uh, nakamasid dito sa pangyayari nito kasi nga hindi po mga ordinaryong bansa ang India at Pakistan. Par- parehas po silang meron silang uh, nuclear weapons. Okay? At ang bilang po ng lumalabas ay halos parehas po sila ng stockpile at uh, ang umaabot sa one hundred sixty nuclear uh, bomb ang meron sila. So both side po yan. So ibig sabihin, uh, sana po ay uh, wag itong matuloy sa tinatawag na full-blown uh, military conflict at magkaroon ng involved na nuclear exchange. Yun po ay di, pinakadelikado dito sa ating, uh, hindi lang po ito dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. So yun po yung ina-anticipate natin. At ang masaklap po niyan, May nagaganap ngayon na digmaan sa Ukraine at uh, Russia. So again, ang Russia po ay nuclear weapon ano yan, uh, holder. So yung bansa na may pinakamaraming nuclear bomb na stockpile. So ibig sabihin at uh, pinag, nag, nagbabanta po yan dun sa si, si, security ng NATO. So magkakaroon tayo ng tinatawag na, kasi ang Ukraine po ay binabackupan po yan ng Western Alliances o yung tinatawag na NATO, yung North Atlantic Treaty Organization member. So yan po yung pinangangambahan natin na magka, mauwi na naman yan sa full-blown war at ma-involve na ang NATO. Yun po yung mga, nang, mga nangyayaring digmaan yan. Ang pinakamasaklap po niyan, ang North Korea ay sumama na sa sa, Russia, sa Ukraine-Russian war. So ibig sabihin marami na pong nai-involve na uh, bansa dito sa mga digmaan na nagaganap ngayon dito sa ating daigdig. So yan po ang ikinakabahala natin dito. Kasi po yan, ang kulang na lang po dyan kasi para mag, ma, ma, ano yan, mauwi sa tinatawag, tinatawag na World War Three, which is sana po ay hindi mangyari, ay ito na pong ina-anticipate na China, yung pag-take ng China at saka sa Taiwan, which is pag nangyari po yan, may involve, possibly po may involve dyan ang uh, United States at uh, uh, suportahan ang Taiwan. Ang problema po niyan, treaty allies natin ang U S, at ang U S, dahil uh, treaty allies natin, meron po tayong commitment na under uh, dun sa tinatawag na ano natin, Mutual Defense Treaty, na kung saan asignatory tayo parehas. So once na na-involve po ang U S, eventually madadamay po ang Pilipinas. So kinakailangan pong nating magbigay ng suporta uh, in term of military or kung ano yung capability na maisusuporta natin sa uh, laban ng Amerika, kung sino man yung adve- adversary na kinakalaban ng U S. So ibig sabihin, tayo pong mga tayo pong mga Pilipino ay dapat magmatyag at uh, laging uh, ipagdasal na wag po sana mauwi yan sa full-blown war yung mga nangyayaring kaganapan na yan. Kasi malapit-lapit po na po ang uh, nasa ano na siya eh, nasa precursor na ng World War Three kasi dumarami na yung mga bansa na i-involve bukod pa po dun sa ongoing na digmaan dito sa Israel laban sa mga ano uh, Arab nation katulad ng uh, Syria at saka ano, uh, yung mga Houthis na tinatawag natin dyan. So marami pong mga involved na mga bansa ngayon sa digmaan. So kunting-kunti na lang po yan at uh, ma- pwede na yan mauwi dun sa tinatawag natin na uh, pambansang uh, World War Three na tinatawag natin. So sana po uh, panala- panawagan natin dito sa, sa ating channel, maging handa tayo kasi yan po ay ano, any, any moment ay pwedeng mag ano mag ano mag-complicate uh, pa lalo yung mga nagaganap na digmaan na yan. So yun po yung ating uh, uh, pinangangambahan na sana po yung mga digmaan na yan ay matigil na at magkaroon ng resolusyon kung ano man yung kanilang mga problema na, nangyay, na nangyayari sa kanilang mga bansa. Ang pinaka-lasting na po dyan ay yung Pilipinas ay ma-involve tayo sa digmaan. At yan na lang po ang kulang eh, yung, yung China pag tinake over yung Taiwan, yan na lang po ang kulang para mauwi talaga yan sa tinatawag na World War Three scenario. Which is, pag nangyari po yun, eh, pinangangambahan po na ano yan, uh, dilubyo na ang mangyayari dito sa ating uh, daigdig. So, ibig sabihin, uh, dahil yan po yung mga kaganapan na possible na mangyari, dapat magkaisa po tayo sa panawagan uh, ng kapayapaan. Hindi lang po dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Yun po yung ating uh, panawagan dyan. At sana eh, lahat ng mga problema, mapag- mapag-usapan ng mga bansa na yan, at uh, mapayapa nilang mas ma-resolve yung kanilang mga iringan sa bawat isa para hindi po mauwi yan sa ano, yung nakakatakot na World War Three. Okay? So yun lang po, ano po yung masasabi ninyo sa nagaganap ng mga digmaan ngayon? Uh, lalo na yung pinaka-latest, yung Pakistan versus India. Parehas nuclear uh, capable na mga bansa at ang daming stockpile. Kahit silang dalawa lang po ang magdigmaan, uh, mag magkaroon ng nuclear exchange, madadamay at madadamay po ang buong mundo kasi iisa lang yung planeta natin. So pag may sumabog dito sa kabilang side ng mundo, lalo pat nuclear bomb, so magsi-circulate yan doon sa buong planeta natin, lahat tayo apektado. Kaya pinaka, pinaka ano po yan, pinakaiiwasan po yung tinatawag na nuclear war. Kasi hindi lang po yung mga bansa na yan ang madadamay, buong mundo po yan. Kaya tayo po dito ay nananawagan ng kapayapaan, hindi lang po dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kasi para po ito sa kinabukasan ng ating mga mamamayan, hindi lang mamamayan ng Pilipinas, kundi mamamayan ng buong mundo. Kaya nga po dito sa ating channel, lagi natin ipinaalala sa atin na hindi po dapat tayo nagkakawatak-watak, tayo dapat po ay nagkakaisa sa isang layunin. Yun po ang pinaka-importante, hindi lang po dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Dapat po kapayapaan ng uh, sangkatao, sangkatauhan ang namamayani at hindi mga pag-aaway. Okay, yun po ang pinaka-importanteng message ng ating channel. At uh, sana po ay makarating ito sa lahat ng tao at magkaroon tayo mapayapang uh, pamumuhay ngayon at sa hinaharap. Yun lang po at maraming maraming salamat at sana po ay uh, mahimbing tayong uh, ano, at matiwasay na makaraos ng uh, pamumuhay at maiwasan na yung mga digmaan na yan, guys. Okay? Maraming maraming salamat po at sa inyong lahat dyan. Peace po sa inyong lahat at peace sa buong mundo po.